Ang kakulangan ng trabaho para sa newly graduates ng kolehiyo at senior high school ang isa sa mga suliraning hinaharap ng mga kabataang Pilipino. Sa kasalukuyan, hindi na sapat ang edukasyon at training ng youth population para sa isang competitive job market tulad ng Pilipinas. Upang iangat ang youth employability sa bansa, naghanda ang DOLE ng mga programa na naglalayong paglinangin ang kakayahan ng mga kabataan, nang sa ganon, sila'y makahanap ng nararapat na trabaho.
Napaka-halaga ng linkage ng training sa employment. Hindi lamang basic training, upskilling, upgrading, lalo na sa panahon na ito na kinakailangan natin ang ating mga manggagawa ihanda dahil merong mga nababanggit uh, batay dun sa pagdalaw ng Pangulo sa iba-ibang mga bansa na pagpasok ng mga bagong puhunan.
Yes, sir.
So ihahanda natin ang mga manggagawa kung anong pangangailangan ng mga nasabing uh, kumpanya.
That's basically my next question, sir, because uh, I want to focus on the programs of the DOLE to our young people, no? Yung technical vocational skills nila na improve natin. Uh, marami nag-aabang ngayon sa mga summer job na Yes. offer ng DOLE and of course yung mga internship, scholarship, lalong-lalo na dito sa uh, TESDA uh, schools, no? Kasi maraming gustong mag-aral ngayon and uh, Uh, paano ba makakuha ng scholarship? Paano ba sila mag-a-apply? So tell us about more on our programs for the young.
Uh, actually, uh, nakapokus kami dyan eh, yung tinatawag natin na youth employability.
Okay.
Uh, at the very least, meron kaming, bukod doon sa ginagawa ng TESDA on scholarship training ng mga kabataan, mm-hmm. sa Department of Labor and Employment, meron kaming tinatawag na special program for the employment of students. No?
Okay.
Yung mga nag-aaral na na medyo nangangailangan ng financial na suporta, nagpa-partner kami sa mga enterprises na ika nga bukas ang kanilang kaisipan na bahagi siguro ng kanilang corporate social responsibility.
Okay. Okay.
Meron kaming uh, dalawang pinirmahan na M O A.
Mm-hmm.
One is with the S T I Group of Education Incorporated.
Okay.
May kinalaman din sa kanilang uh, pagbibigay ng true training sa ating mga kabataan at uh, pagbubukas ng kanilang uh, educational facilities mm-hmm.
Mm-hmm.
doon sa mga nakikita namin na dapat mabigyan nila ng educational na tulong.
Okay.
Ikalawa, yung uh, sa uh, Grand Arches Development Corporation or yung uh, McDonald na ano na meron din silang pag-avail ng aming programa doon, special program for the employment of students.
Okay.
Mm. Secondly, yung programa may kinalaman sa Government Internship Program.
Okay.
Uh, generally, ang nag-a-avail nito ay mga local government units, no, mm. na kung saan yung mga kabataan, yung iba mga graduate na, uh, medyo sinasanay nang sa ganun maihanda sila for a better transition to in the world of work, no? At meron din ito, yung Job Start, no?
Job Start, medyo mas complicated ang uh, training at uh, kabahagi namin dito ang uh, Aboitiz Group of Companies. So, uh, at meron kami ngayong um, binuhay na isang programa at has something to do with counseling and advisory uh, guide, yung pag-guide mo sa mga kabataan. Pag uh, tinignan natin kasi ang uh, tala ng C H E D, marami pa rin yung nandun sa uh, medyo mga business-related, et cetera, na mga medyo hindi yon yung nasa STEM, no, na tinatawag. Science, Technology, Engineering, and Mathematics. No? Eh, parang nakikita na namin sa takbo ng panahon, sa larangan ng paggawa, may pangangailangan na dagdagan natin yung mga maimpluwensyahan na yan ang piliin, no? At siyempre, alam natin din na uh, may mga kadahilanan kung bakit ang mga pinipiling kurso ay yung medyo hindi masyadong magastos, uh, dahil uh, pwede mo nang uh, ika nga'y, uh, gamitin yung mga libro kung kailangan mo ang libro ng mga kapatid mo na naunang kumuha ng kurso na yon.
Issue One on One.